Hello, hello, hello. Hello guys. Magandang tanghali sa lahat. Andito nga pala ako sa tabing dagat. Nagmumuni-muni. Ayan oh. Ayan. Ayan. Habang hinihintay ko yung pinapipirmahan ko sa provincial. Oh, nasa dabag, tabing dagat ako. Mapaisip bigla. Oh, ayan po. Mapaisip ko bigla ang akong, kaya nagmuni-muni ako dito. Ang magawa eh.